Good morning. So, ito papakita ko sa inyo yung isang piglet natin, yung nata- yung sinabi ko nung nakaraan na natapakan na sobrang nakakaawa yung piglet na kala, namuntik-muntikan na siyang ma-dedo. So, lumab ano, dumudumi na siya ng dugo mga kapigmate. So, nanginig na, tumigas ng katawan. So, ginawa natin ng paraan para mabuhay lang. So, pakita ko sa inyo. Ah, ito, palapitin lang natin pag nakikita nyo itong dede, lumalapit eh. So, ito. So, delay siya sa paglaki. So, bali six days na to mga kapigmate. So, six days na to. Ang ano lang dito, hindi siya dumedede sa ina. Nasanay dito sa ano natin, sa poster milk natin. So, yan lang gusto niya. Yan. So, ito. Yan, padidein muna natin. Ah, so, busog pa. Yan. So, mas gusto niya to eh. Yan. Yan, dede pa siya. So, ito, hinahabol natin to mga kapigmate. Pero ito, uh, reject na to sa pambenta. Hindi na po ito pambenta. Basta mga ganito may diferensya. Uh, alam nyo ba kung nasabi na reject na to? So, pakita ko sa inyo yung mga kapatid nito. Ito ay six days old since birth na piglet. So, ito yung muntik na mamatay. Yan. Pero, uh, inalagaan natin, pinilit nating mabuhay. So, ngayon mabuhay, nabuhay siya. Pero yung laki niya, yung bilog ng katawan niya, hindi niya mahabol yung mga kapatid niya. So, pakita ko sa inyo yung katawan ng mga kapatid niya, six days old since birth. Pakita ko sa inyo, manghuhuli lang tayo ng isang piglet. So, ito mga kapigmate, ito yung six days old na piglet natin. Yan. Mm. Yan. So, bagong putol yung buntot. Nagputol tayo dito, three days old yan. Sugat pa. Yan. Ito, ganito kalalaki yung mga kapatid niya mga kapigmate. So, ipagbasihan nyo naman dun sa isa natin na yon, yung naipit na at naapakan ng inahin na uh, dumumi na ng dugo at hindi na dumedede sa inahin, na nanginig na siya, nag-chill na siya, lumamig ang buong katawan. So, ang ginawa lang natin doon, ah, pinainitan natin yung katawan niya. Yan o. So, ito yung ito yung six days old natin ha. So, baba na ulit natin. Tapos, pakita ko ulit sa inyo yung isa para gaano, gaano kalaki ang diferensya nila.
So, ito, ito yung six days old, diba? Ang laki ng diferensya mga kapigmate. Ayan. So, ito, nabusog na siya. So, pero dito lang siya, tingnan nyo. Ang laki ng diferensya ng katawan nila. Sobrang payat nito. Yan po yung mga piglet na nagkakaproblema. So, yung mga piglet natin, hindi pa natin nakakapon. Kasi hinihintay ko sana gumaling to kasi lalaki rin to. Pero mukhang magkakapon tayo maaga. Itong piglet na isa yung nagkadiferensya ay tsatsagain lang natin. Pero six days old na siya, tinuturuan ko na siyang kumain. Para matigil na rin tayo. Kasi sa totoo lang mga pigmate, <laughs> magastos ang poster milk. Alam niyo bakit? Um, isang one hundred fifty gram na poster milk, uh, seventy to eighty pesos din. So unang nabilang ko eighty pesos, tapos yung nabilang ko kahapon seventy pesos, ay seventy-five pesos lang. So nakakatatlong poster milk na tayo. Iisang piglet lang yun mga, mga kapigmate. Sabi natin na eighty times three, magastos. Kaya mas maganda sa pag-aalaga ng baboy yung hindi nagkakaproblema yung piglet natin. So sa ganito, challenge ko rin sarili ko na pinilit ko mabuhay yung naapakan ng inahin na yon para ano, makasurvive kasi sayang ang ano, bilihan ng big ngayon, mahal, di ba? Pero hindi na natin siya maibebenta kasi hindi, ayaw ko magbenta ng reject na piglet. So, yon. Sa inahin naman natin, yan. Okay naman siya. <laughs> Inahin naman natin, yan. Ang ano natin dito, sa six days old na mga piglet na to, yan. Kita nyo kung gaano ka laking diferensya mga kapigmate. Ito yung piglet na pinapadede natin. Ayun yung mga kapatid. Ayan o. So, ang lalaki. Yun. Kita nyo? Hmm. So, sa pakain natin sa inahin natin, grower pa rin mga kapigmate ha. Grower feeds pakain natin sa inahin na ito. Ito po yung six days old natin. Yan. Yan mga kapigmate. So, ang kapo natin yan, baka bukas o sa isang araw. Yan. Itong inahin, pinipilit yon to. Ito yung lagayan natin ng feeds. So, pinaglaruan na mga yon kasi ubos na yung feeds. Yan, ubos na yung feeds. Konti lang kasi nilalagay kong feeds kaya mabilis nilang nauubos. Pero yung pinapadede natin isang yon, hindi pa masyadong kumakain. Nitikim, ayaw niya. Kaya ang ginagawa ko, sinusubuan ko rin niya ng feeds para matuto. Yan. So, six days old. Ito mga ganto, kung mga gantong mga piglet, mga kapigmate na mabilis lumaki, ma ma mabilis matutong kumain ng piglet, pang fifteen days walay na sana yan. <laughs> Sarap iwalay yan ng fifteen days mga pigmate. So, yun lang muna. Good morning, good morning sa inyong lahat.